Ito po ang part two ng sulat ko na Case of the Century. Taong two thousand four, ipinalabas po ang Pinoy Big Brother sa Pilipinas sa kauna-unahang pagkakataon. Dito na po lumabas ang impostor na si Sam Milby na nagpapakilala din na Surigaonon romantic pop artist at composer. Taong compassionate, mahiyain, vulnerable, going straight, mapagkumbaba, kawawa, honest, seryoso, sincere, multi-talented at God-fearing na tao kagaya ko. Sa Exhibit one, Lyrics of My Songs, makikita niyo po doon kung anong klaseng tao po ako. Marami po silang ninakaw sa akin. Hindi po nila ako itinuturing na tao. Halos lahat po ng awitin ni Sam Milby, si Christian Martinez po ang nagsulat. Nasa Exhibit two, ito po ang resulta sa Google Search Engine. Kung i-type mo po ang Christian Martinez at Sam Milby ng sabay at ilagay mo sa Google Search Engine, ito po ang lalabas. Kung saan po may Sam Milby po na awitin, involved din po si Christopher Martinez. Siya po ang nagsulat. At halos lahat ng pelikula at teleserye ni Sam Milby, si Christopher Martinez din po ang may likha. Nasa Exhibit three, ang katibayan. Si Christopher Martinez po ay kaparehong apelyido ni Christian Martinez. Sila pong dalawa ang two big brothers na tinutukoy ni Nostradamus, the man who saw tomorrow, na dapat itumba dahil mga demonyo. Ang sabi ni Nostradamus na after the fall of the two big brothers, World War Three will happen. Naintindihan ko na po ngayon kung bakit, dahil marami pong nasira noong panahong sinira nila ang buhay ko. Nasa Exhibit four, Marvel, nasulat ko sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas ang kwento. I-search niyo po ito sa blog dot com. Ang title po ay Letter to President Aquino, dated April twenty-nine, two thousand eleven. At ang nagsulat ay si Samuel Bilapac Junior at ang title ay Marvel. Nang maintindihan niyo po ang kwento. Si Christopher Martinez po ay isang bakla. Kaya po kung mapapansin niyo, marami pong bakla sa A B S C B N. Bakla na nakikita sa telebisyon at bakla na empleyado lamang sa A B S C B N. Kaya po kahit mga teleserye nila, sitcom, maging ang pelikula sa Maalaala Mo Kaya, noontime show at pati ang patalastas, patalastas ay puro na kabaklaan. Dahil pinalitan po ako ng mga taong akala ng lahat ay matitino at enlightened one. Buwan po ng Nobyembre taong two thousand five, namatay po ang kapatid kong babae na si Bernadette Lapac Nimura sa England. Ibinalita po sa buong Europa ang kamat- kanyang kamatayan dahil binuhay niya ang sanggol sa kanyang sinapupunan at hindi na nagpapatreatment sa sakit niyang kanser.
Subalit kahit isang segundo ay hindi ibinalita ng A B S C B N ang kanyang kadakilaan. Subalit ang nangyari sa kanyang mga anak na maiwan, maiwan na lang sa kanilang yaya ay ginawan po nila ng pelikula. Wala na kasi silang nanay at tatay dahil ang asawa ng kapatid ko ay isang Hapon na naninirahan na sa Japan. Two months after ng kanyang kamatayan, month of January two thousand six, lumabas po ang pelikula na Inang Yaya. At ang nagsulat ay si Christopher Martinez. Marami pong sangkot sa kaso ko. Kasuhan po ang mga sumusunod. Number one, kasong copyright infringement po para kay Chris, si Christian Martinez. Kasong theft din po dahil ninakaw po niya ang awitin ko at naging milyonaryo siya sa pag-hold up sa akin sa kalagitnaan ng sikat ng araw. Kasong grave threat din po sa kanyang dahil binabantaan niya akong papatayin dahil sinira ko na daw ang pangalan niya. Noong nagkausap kami sa cellphone taong two thousand ten, may mga tao din po na dumadaan sa bahay ng kapatid ko na tinitirhan ko sa Butuan City na para bang nagmamapping sa lugar na tinitirhan ko. Sinagasaan din po ako ng motorsiklo na naghintay sa akin na dumaan sa kalsada. Sa Butuan City, two days after na ibigay ko ang sulat ko sa Maalaala Mo Kaya, doon din sa Butuan, Gaisano Mall. Ang letter ko sa Maalaala Mo Kaya ay nasa Exhibit seven at ang title ay Buko Salad. I-search nyo rin po sa blog dot com kung gusto niyo mabasa. Number two, kasong fraud po para sa Pinoy Big Brother organizers dahil gimmick lang ang lahat ng kanilang ipinakita at meron silang taong inapakan. Number three, kasong invasion of privacy naman para kay Christopher Martinez dahil ipinalabas niya ang kwento ng buhay ko na walang pahintulot sa akin. Number four, blocking foul para sa A B S C B N dahil hindi nila ako ipinalabas. Pinapanalo sa mga songwriting contest na sinalihan ko kagaya ng Himig Handog taong two thousand three at Pinoy Dream Academy taong two thousand five. At sa pag-disqualify nila sa akin sa Pinoy Big Brother at Pilipinas Got Talent. Sa Exhibit five, ang awitin kong Ikaw ang Aking Awit na isinumite ko sa Pinoy Dream Academy Songwriting Contest ng A B S C B N taong two thousand five ay hindi nila ipinapanalo. Subalit sa taong din iyon, ginawa nila ng sitcom na ipinalabas sa T V every Sunday sa A B S C B N at ang pamagat ay You Are My Song. Ito ba ang pangit ng song entry? Sa Pinoy Big Brother din po, disqualified din po ako palagi. Noong una, ayaw nila sa partisipante na may record sa psychiatrist. Noong pangalawa naman, disqualified ako sa edad. At ang pangatlo sa Pilipinas Got Talent, hindi po nila ako pinili. Kahit pa ang inawit ko ay sarili kong awitin at ang title ay Makita Kang Masaya. Nasa YouTube po ang tono at nasa Exhibit six point one po ang lyrics. Mga bakla po ang screener noong panahong iyon taong two thousand eleven sa Butuan City, Agusan del Norte. Number five, kasong impersonification po para kay Sam Milby dahil siya ang nagpapakilala na ako.
Number six. Accomplice naman para sa talent manager ni Sam Milby dahil siya ang isa sa mga instructor ni Sam Milby para ma-happy all silang lahat. Sa taong two thousand six po, namamayagpag po si Sam Milby sa mga pelikula na pinasikat ng Star Records. Isa lang po ang babaeng minahal ko at si Sam Milby ay nag-stick to one din po sa pakikipagrelasyon. Noong September, September three, taong two thousand seven, nagkahiwalay po kami ng asawa ko. Sa taong din ng two thousand seven, nakipaghiwalay din si Sam Milby kay Ann Curtis. Impersonific-, impersonification po talaga ang kaso niya. May mga mata po sila sa akin. Sa Exhibit six point two, my song compositions in the year two thousand seven, nakagawa po ako ulit ng panibagong mga awitin. Pumunta po ako ng A B S C B N Butuan at nagbigay ng letter sa Maalaala Mo Kaya entitled Mabuti Pa Ang Lapis. At ipinaliwanag ko doon na wala na akong puwang sa mundo at naiwanan akong mag-isa na hindi nauunawaan ng aking kapwa. Sinabi ko po doon na impostor si Sam Milby at ang isang babaeng empleyado ng A B S C B N na nagpapakilalang sister ko sa kapatiran ay nanghiram ng libro ko na unpublished pa sa panahong iyon na may thirty-six, thirty-six pages. Subalit tinakbuhan din po ako at hindi na nagpapakita sa akin dahil pinaumaga ang kanyang Christmas leave ng A B S C B N Butuan. Binalikan ko, wala na siya. Ang libro kong iyon ay may pamagat na Kung Bakit Ako si Jesus. Isinulat ko po ulit at nasa Exhibit eight. Correct me if I'm wrong. Binago ko na po ang title, subalit magkapareho po ang kwento na posibleng ako ang reincarnation ni Jesus Christ sa logical na paraan. Isasali ko rin po ito sa exhibit dahil sa libro kong iyon, marami po silang nagawa, nagawang teleserye sa A B S C B N Manila, kagaya ng teleseryeng Christine at Diyosa. Sa Diyosa po na teleserye, demonyo po si Sam Milby at ipinaliwanag ng scriptwriter na meron pang mas demonyo kaysa sa kanya. At kasali na po siya doon dahil siya ang nagpapaliwanag. Ipa-, ipinarinig ko po ang awiting Makibaboy at two months after February of two thousand eight, lumabas po ang pelikulang My Big Love, kung saan baboy po si Sam Milby at si Christian Christopher Martinez po ang scriptwriter. Patunay lamang na may mga mata at tenga sila sa akin. Narehab po ako sa buwan ng January hanggang May of two thousand eight. At paglabas ko, pumunta ako sa Cebu at dala ko po ang awitin ko at ang aking pangarap. Subalit kinaibigan po nila ang kapatid ko na si Jaime Lapak na isang scuba diving instructor na siya sanang magtulong sa akin na pumuntang Maynila. Subalit niloko po nila kami. Ayaw nilang papuntahin sa Manila dahil maging cheap daw ako kung pupunta ako doon at maghintay na lang daw akong madiscover sa Cebu. Tutulungan daw nila ako, subalit wala pong tulong na nangyari dahil hindi nila ako inimbitahan na umawit kung televised na ang show at hindi rin nila ako isinasama sa mga gigs nila, mga show na tugtugan ng banda o musikero, kung sila imbitahan sa mga fiesta sa Visayas.
Nerve String Band po ang pangalan ng banda na may vocalist na anchorman ng A B S C B N na si Mister Edison de Los Angeles. Itong banda po na ito ang nangako dati na pasikatin nila ako kahit nasa Cebu lang daw ako. Sa YouTube makikita ang pag-record namin ng mga awitin ko. Search niyo po Samuel Lapac sa YouTube at makikita niyo po ang mga awitin ko entitled Makita Kang Masaya, Umahon at Lumaban, at Liwanag. At may paliwanag ko po na sa recording namin na iyon, inunahan po ng Nerve String Band ng kanilang isang song composition na may pamagat na Victoria at nangyari ay inangkin nila na sila na ang may-ari ng album na malapit na silang mag-release. Noong anniversary ng D Y A B Abante Bisaya na show ni Mister Edison de Los Angeles. Hindi po nila ako isinali kahit ako ang may-ari ng tatlong awitin. Magkakonsabo po sila sa mga taong nandaya sa akin sa Star Records, A B S C B N Manila. Noong magkasama po kami ng Nerve String Band, ay nag-brainstorming po sila sa akin. Inalam po nila ang nangyari sa buhay ko at noong nalaman nila na naging policewoman ang asawa ko at ako ay teacher na walang trabaho, ginawan po nila ng sitcom ng A B S C B N sa Manila, ang sitcom na George and Cecil, kung saan policewoman po si Judy Ann Santos na kaparehong naka-assign sa airport kagaya ng asawa ko, at teacher naman na walang trabaho si Ryan at Agoncillo kagaya ko rin. Gusto talaga nila akong itumba. Isa lang ang pagkakamali nila. Hindi nila ako pinatay. Ang awitin kong di na kagaya ng dati, nasa Exhibit nine, na inawit ko sa D Y A B taong two thousand eight ay ipino-forward po sa Manila at pinatransform po at pinaawit kay Yeng Constantino. Ang awitin niya ay di na ganon, nasa Exhibit ten. Ang ibig niya pong sabihin sa di na ganon ay di na kagaya ng dati. Ihambing po natin ang dalawa naming awitin upang mapatunayan ko po na magkapareho ang concept. Sa Exhibit eleven, may picture po ako na nakapasok ako sa A B S C B N taong two thousand eight. Ito po ang A B S C B N Cebu na picture ko. At itong nasa ibaba, yan, si Mister Edison de Los Angeles. At ito ang gagong lead guitarist ng Nerve String Band na siyang nag-brainstorming sa akin. Ang mukha ng mga demonyo sa tunay na sitwasyon. Kata.